Hello mga Kuya Buds, at ngayon is meron akong i-unbox at galing to kay sa isang sikat na writer, kay Boss Sir Chinkee Tan. Ayan. Ito ay isang libro. Ayan, Yayamanin Ipon Bundle. Uh, bali, anim na libro yata to or pito. Uh, tapos, yung halaga ng uh, libro na to lahat is nasa Uh, five hundred lang kasi nagsisale siya kagabi sa TikTok. At ayun, isa ko sa nakakuha. At titignan natin kung ano yung mga mapupulot na aral natin sa librong to. Ayan. Ayun na nga. Ay. Wala yung Ipon Challenge na box. Oh, may kulang. Okay lang. Uh, may Ipon Challenge naman na cards. Ayan. Ayan. Hirap kasi magbukas. Ayan. Ipon card. Ang card game ng mga iponaryo. Oh? Ano siya? Ano to siya? Libre lang. Itong ah, mahirap siya buksan. So, isa lang ang ano eh. Ay, meron pala dito. Oh. Card game ng iponaryo. Oh. Ah. Day to day challenge. Bali yung halagang ihulog mo sa ito. Ah. Bali, huhugot ka lang dito kung magkano yung iipon. Ah. Oh. <laughs> Kakatuwa. Sunod na ipon. fifty. Ayan. So, ganito siya. Yung ipon card. Kala ko baraha. <laughs> Ayan. Maganda din yung strategy ni uh, Sir Idol Chinkee. Ayan. Bukod dito, uh, sa libre na to, meron ding ano, ipon challenge box. Ito yun. Dito, uh, bali dito mo siya ihuhulog.
Ito. I-assemble lang to. Akala ko siya wala. Pero ito. Ah, ito. Tapos, meron ditong free financial webinar na nakaka... Ano ba ito? Ayan. So, meron ditong ano, uh, mamaya i-open natin to. Ano to? Ito. Ayan, si Sir Chinkee Tan. Kalagayan ng libro. Ah, dito siya ilalagay. Para hindi siya magkahiwa-hiwalay. Ayan. Tapos, anim na libro. Ayan, anim na libro. Unang libro, uh, Ipon Diary. Maging iponaryo para maging milyonaryo. Oh, maging milyonaryo na talaga tayo nito. Chinkee Tan Wealth Coach. Ayan, isa siyang wealth coach na nagsusulat ng mga iba't ibang libro. At saka ito, Yayamanin. Ang gabay mo sa pagyaman, sa pag-asenso. Ayan. Ito, budget, maging budgetarian para yumaman. Ayan. Tapos ito, may negosyo to. Ayun, ito ang negosyo. May negosyo diary. Matutong magnegosyo para umasenso. Ayan. Hmm. Ayan. So marami tayong matutunan dito. Ito. Ito yung maraming nakakabasa na maganda daw. Diary of the Pulubi, of Pulubi. Ito money lesson on how to avoid going broke. Maraming matutunan daw dito, sabi ng mga nakakabasa. At saka, utang free. O, ayan. Bayaran na kasi ang mga utang kung sino yung nangungutang. Ayan. Anim na libro, five hundred pesos. Kasama na yung itong Ipon Challenge na box. Saka, card challenge. Bumunot ng isang ipon card, pwedeng daily, every other day, weekly, at gawin ang challenge na mababasa mo sa card. Lahat ng perang may ipon ay hulog sa ipon box. Tapusin at kumpletuhin ang sixty ipon card challenge to become certified iponaryo. Happy saving. Ayan. So, yun lang. At saka yung mga libro na pala to, ah, nakalimutan ko. Lahat ng libro na to is may pirma ni Sir Boss Chinkee Tan. Tignan natin. Meron nga. Yan. Pentel pen. Legit.
Ayan, CHINKEE TAN. Ayan, pwede ko na ito ibenta kay Boss Toyo. Ayun, meron. Yan, may ano tayo, hindi lang uh, basta-basta nakabili tayo ng mga ganito, pero ayan, ito is uh, stamp na pirma. Okay. Ito is, ayan. So lahat may pirma at may uh, anong tawag doon? Remembrance. Ayan. So nagkaroon pa tayo ng remembrance kay Boss Sir CHINKEE TAN. Ayan, isa siyang wealth coach. Ayan. Yan lang yung ina-unbox natin. So magandang ano. Ayan. Yan lang. Para sa inyo, sulit ba yung five hundred pesos na ito? Susubukan natin kung may mga matutunan tayo dito sa libro na to. Yan lang. So, thank you. And bye-bye.